Good day mga kakanto, isang bagong araw na naman ng pakikipagsapalaran, syempre kasama ang ating mga bagong kaibigan. Muli po ako ang inyong katotot katuting, ang dakilang kanto terrorist. Welcome to my vlog. At syempre nandito tayo ngayon sa kubo nila Kuya Kadyo at Kuya Kano, located at Sitio Wawa, Barangay Kaingin, Morong Rizal. Sabi nga nila, bago ang putukan, check natin ang ating mga laruan para handa tayo kapag napalaban. Shout out Kamulong dahil sa inyong taniman kami po pwesto ngayon. Mga kakanto, para makapunta doon, need nating tumawid ng ilog. Medyo mababaw lang naman dahil hanggang bewang lang daw. Pero pwede namang magbangka. Kaya pinili naming magbangka para hindi kami mabasa. Hindi rin kasi ako marunong lumangoy. Pero malalim ako magmahal. Kaya ito ngayon si Alex at nagtitikim ng bangka para makatawid kami sa kabila. Exciting kasi mahirap magbalanse dahil walang katig ang aming bangka at maliit lamang ito. Pero okay lang yon. Mas mahirap pa rin ang mamangka sa dalawang ilog. Saka kapag niloloko ka lang, huwag mo nang ipilit. Kasi mga kakanto, kapag pinilit mong mahalin ka ng taong hindi ka gusto, para kang namangka sa kalsada. Hindi ka nauusad, nagmukha ka pang tanga. Pagkatapos nga nating makatawid sa ilog, dumaan tayo sa taniman ni Kamulong para syempre i-shoutout si Sir Marlon Sancho ng San Jose National High School. Shoutout, mabuhay ka hanggang gusto mo. At nilagpasan na nga namin yung isang taniman ni Kamulong mga kakanto. Kita nyo naman medyo napapagod na yung kasama nating si Alex. Tapos yung guide natin, ayun, napakabilis maglakad, si Kuya Aspog. So shoutout sa'yo Kuya Aspog. Maraming salamat sa mga magagandang spot na binibigay mo. Oo nga pala mga kakanto, magandang maging libangan ng hunting. Dahil bukod sa exciting, ay talagang mapapalaban ka ng lakaran na talagang maganda sa kalusugan. Tulad nito, ilang minuto na kaming naglalakad at medyo pagod na ako. Kasi hindi ako sanay sa walk at talagang ayoko ng pag-walk. Dahil ang katulad naming mga hunter, kahit sanay sa putukan ay siguradong mapagkakatiwalaan. Sabi nga nila, magmahal ka ng hunter para sa road to forever. Eh di lalo na kung hunter na, rider pa. Magaling sa putukan, pati na rin sa bangkingan. Hindi ko sinasabing ako yun, pero parang ganun na nga. So sabi ni Kuya Aspog, malapit na kami. And malapit na din akong mahimatay sa pagod mga kakanto dahil medyo malayo na yung aming nilalakad. Pero sabi niya, sa likod lang ng sagingan.
At yan na nga, nandito na ako sa pwesto ko. Dito nga yan sa sagingan. So nasa harap ko yung sinasabi nilang dapuan, kaya gumawa na ako ng simpleng taguan. So yan yung taguan natin mga kakanto. Yan yung mga butas-butas para dyan natin ilalabas yung ating laruan. Tapos ito yung sa likod ko. Medyo natatakot lang ako kasi baka may ahas. Pero okay lang, ginusto ko to kaya kailangan nating panindigan. So pwesto na! Medyo, ay hindi pala medyo, talagang nakakainip pala ang ganitong libangan kasi matagal yung kailangan nating hintayin bago tayo pumutok. Pero okay lang kasi yun naman ang gustong-gusto ng mga babae, yung matagal pumutok. Tapos safe dahil sa labas tayo pumuputok. At yan na nga mga kakanto, napakababa ng lipad ng mga kalapate at talagang dumadapo na sila sa lupa para tumuka. Yan ang kaibahan ng kalapati sa bukid, kapag dumadapo na, nakakatuwa. Pero kailangan mo maghintay bago mo putukan. Samantalang sa syudad, yung kalapate kapag dumadapo, nakakatigas. Hindi ka na makapaghintay, gusto mo na agad putukan. Kaya yung ibang kalalakihan, niyayaya agad at dinadaan sa inuman. Kasi yung babae ang gustong ipulutan. Yes, buti na lang hindi ako ganyan. Kasi ako yung lalaking mas pipiliin kang kasama kaysa makipag-inuman sa barkada. At yun na nga mga kakanto, dahil meron na akong sapat na huli, kailangan ko nang bumalik sa kubo ni Kuya Kadyo at ni Kuya Kano. Siyempre hindi naman natin kailangang huliin lahat yan, nagbabawas lang tayo kasi salot yan sa palayan. At yan na nga mga kakanto, nakapitong putok ako, partida, hindi pa ako uminom ng robos niyan. Salamat po ulit kay Kuya Kadyo, Kuya Kano at Aspog sa mainit na pagtanggap sa amin. Muli po ako ang inyong katotot katuting, ang dakilang kanto terrorist. Nagsasabing, yung akala mong nakalimot ka na, masaya ka na sa piling ng supportive na tropa, mali pala. Hindi ka pala nakalimot talaga. Nasanay ka lang, nawala na siya. Maraming salamat mga kakanto, hanggang sa muli.